Let's go, guys. Sa bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like and subscribe at click the bell button para ma-update kayo sa ating mga susunod pang mga video. So, this video, punta tayo ng ano, Birhen sa Regla po sa Lapu-Lapu. Magpapasalamat po tayo sa ano, natanggap natin sa araw-araw na mga grasya po. So magsisindi muna tayo ng candles doon kasi ano eh, malapit ng pista sa ano, Birhen sa Regla po sa Lapu-Lapu ngayong this coming November 20, 20, 21, 20 po. November 20 po yung pista ng Birhen sa Regla sa Lapu-Lapu. So punta tayo doon, magsisindi tayo ng kandila bilang pasasalamat po sa biyaya pong natanggap natin sa araw-araw at sa lahat ng mga araw na ibinigay sa kanya. At mga so let's go guys, pupunta tayo doon. So nandito tayo ngayon sa ano, malapit na tayo sa UCLM po. UCLM Mandaue, Banilad, Lapu-Lapu po. So papunta tayo doon. Try natin baka traffic o hindi traffic kasi Domingo ngayon. So malapit namang pista. So asahan natin medyo ma-traffic-traffic po. So, let's go guys.
So, dito na tayo guys, papasok na tayo dito sa ano, sa Birhen sa Regla sa simbahan po. So, marami po, baka ano na, traffic na, medyo traffic na dito kasi ano, marami nang papunta dito eh. Papasok, marami nang papasok sa simbahan po. So, abang-abangan nyo lang guys pagdating natin sa ano, sa simbahan sa ano, sa Regla po, Nuestra Señora Regla. Pista po ngayong 20 November 20 po. So, ano, Monday yata yan. Monday yata yung pista dito. So, medyo malapit na tayo. Abangan nyo lang guys kung malapit na tayo sa ano, sa simbahan po. Medyo matraffic na dito eh, konti. Kasi marami nang pumupunta, around 4 o'clock na yata yan eh.
Sa hindi pa nagpunta dito, punta na kayo. Wag na kayong magpagsiksikan ngayong ano, November 20. Medyo mahirap na po dito, wala nang sasakyan makapasok. Maglalakad ka na lang mula Minsi hanggang papunta dito. So yung hindi pa, let's go guys. So malapit na tayo. Medyo si Haring Araw ano lang. Ang ganda ng busilak ni Haring Araw ngayon eh. So ingat-ingat lang tayo, medyo sulaw kasi maraming tao na na pumupunta dito kasi medyo hindi na mainit eh. Kanina mainit, sobrang init kanina. Ngayon hindi na mainit kaya marami ng tao. Maraming tao na naglalakad papunta diyan sa ano, sa simbahan yan, magdadagkot at saka magsisimba po kasi may ano, misa po. So maraming salamat guys sa inyong panonood, sa walang sawang pagsuporta. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Watch until the end guys. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, mag-share. I-click ang bell button guys para ma-update kayo sa ating mga susunod pang mga video. Let's go!
So dito naghahanap tayo ng mapaparkingan kasi ano eh, wala na tayong maparkingan. Medyo puno na. So may hanap lang tayo dito guys. Maghanap tayo ng mga parkingan po. So may lumalapit sa akin na nag-offer ng maparkingan doon. Yan ang tao niyan eh. Sabi niya park ka doon sa ano, doon sa kabila. May malaking parking area daw doon. So let's go. Doon kami nagpunta. So tiis-tiis lang muna sa mga parking area po kasi po medyo punuan na eh. Bumabalik pa rin si tatay. Sabi niya sa akin, doon na kayo mag-park. So pumunta na lang kami doon. Kasi ano eh, wala na, puno na talaga. So let's go, let's go.